Konti.
Kasi nga medyo marami-rami pa eh.
Yan ano, medyo marami-rami pa yan ano. Pero kung matatagalan pa,
Pero, ako wala na.
medyo
Palit block ka na yan.
ano no?
Pag natuyuan yan, palit block na.
Nakatihan, pag natuyuan. Kaya pala medyo, ayun no, konti na lang oh. Mga ilang ml na lang yan.
Ha?
Mga ilang ano na lang yan. Di ba 800? 800 yung kasya, yung nilalagay.
Wala na, sa wala pang 400 yan eh, mga 300 na lang ml yan.
Ibig sabihin, mas mababa siya na halos kalahati, no?
Wala na, halos mababa na sa kalahati.
Pambira, buti na lang na
Kaya pag ganyan ka itim, wala na yan, mura ka na. Buti na lang naagapan mo. Hindi mo naagapan yan, nanda ka na ng mga 8,000.
para dun sa
Palit block na po yan.
black.
Nasisira po kasi block niya.
Pag natuyuan,
Pag nasira yung block,
buti na lang na ano.
pati yung connecting rod yan, damay.
Pero sa ngayon, okay pa naman, ano, naagahan.
Okay pa naman. Naagapan pa. May lumabas. Kaya pa.
Kaya pala iba ng tunog eh. Ayun no. Sabi ni Kuya, konti na lang daw yung oil na nakuha. So, masyadong ano na. Ang itim nga, sobra. Parang latak na eh, no?
Parang tinalo pa yung sabaw ng pusit.
<laughs> Kaya pala medyo iba na yung tunog niya.
Saka pag ganyan sir, pag medyo yung oil mo medyo maitim na, magaspang na po yung takbo niya.
Check na kagad. Kaya nga, may iba na yung takbo niya, no? Saka may pa ano-ano siya eh.
Hindi na smooth.
Oo, hindi na smooth. Parang may pa brum-brum gano'n.
Salin na natin ang bago.
Ayan ang bago. Motul.
Change oil. Ang nangyari, change oil eh.
Yung kasing ano, yung kasing Honda ano, 1,000 yun eh, no? Kaya may sumusobra eh. Yan eksakto lang, 800.
May software. Kaya pag naka-apat ka na 1 liter, may isa ka ulit.
Oo nga, tama. Ganun ang inaano ko eh.
Merong ganito din naman, may 1 liter. Pero kung ano na lang sir yung ginagamit nyo. Hiyangan din kasi sa oil yan.
Pero yung mga click na ano, yan ang lalagay nyo.
Karamihan mga click motor talaga.
Plano ko bukas pa eh. Sabi ko medyo napagaga na ako eh.
Ayun lang. Buti na lang.
Agapan mo.
Center stand.
Kaya ano, dalawa.
Sa ilalim. Kaya ba?
Kaya.
Kaya yan. Gear oil naman, gear oil.
Pero brake mo. Kulang pera ko. Palitan na rin yung ano mo, brake shoe sagad na.
Kalahati na nga eh. Pero kung malakas pa naman yung preno. Pag naiikot ko pa,
Huwag mo nang antayin na umikot kasi pag sumagad yung brake shoe nyo, nadadamay nyo
yung ano ko, yung malinis pa.
Saka malinis pa.
Pero palitan na rin yan.
Ito naman gear oil, pwede to kada ikalawang change oil mo. Kasi hindi naman to madalas dumumi.
Yung ano lang talaga ano, sa makina.
Depende na lang kung napadaan ka sa baha o medyo malalim yung baha.
Ayun nga. Pinapasukan din ano.
Automatic, pag nagdaan ka sa ganon, palit ka na agad.
Palit na agad.
Kasi ang madadamay dyan yung mga bearing.
Pero ngayon wala naman yan ano. Kasi dumaan ako sa baha nung ano, mababaw naman eh. Saka hindi siya batad, diretso lang.
Kumbaga, pag medyo mataas, alanganin ka sa ano, palit ka na agad. Huwag mo nang patagalin. Mangyayari kasi nito, pag tumagal, nahaluan ng tubig, madadali bearing mo dyan.
Bibigay agad.
Malalaman mo pag may halo yan.